<clears throat> Hello po mga kababayan, kamusta po kayong lahat? Eto po, nakatambay tayo dito sa labas kasi yung ating pong sasakyan, eh basag yung windshield. Kaya pinapunta tayo ng ating car insurance dito sa Yuma, Arizona. Yan po, oh, safe life. Kasi kailangan daw pong i-configure yung aming mga camera. Kasi yung sasakyan namin meron siyang mga assist-assist, no? Yung mga parang masisense niya, may mga camera sa harapan at sa likuran na nakakabit yung device doon sa windshield. Kailangan i-configure, it takes 3 hours. Yung pagpapalit lang ng windshield, 1 hour. Pero yung reconfiguration, eh, 2 hours. So, ETA, 3 hours. So, nandito lang kami. Sabi ko, eh, since nag-aantay, baka pwede tayong makapagbigay ng opinion at reaction. Dito po sa isa na namang post ni Harry Roque sa kanyang official Facebook page. Grabe mga kababayan, ang tibay ni Roque. Talagang parang siya na ang spokesperson ng China. Kita niyo yung mga larawan niya. Puntahan niyo po yung mga larawan pinost niya doon. It's all about China. Mga Pilipino pa ba yan si Roque? Nasaan ba ang alliance niyan? Sa ating bansa o sa China? Tatanong lang, no, Harry Roque. No? Mga kababayan, tandaan niyo yan si Harry Roque. Pag yan nag-ambisyon pang lumaban sa national stage, wag na po. <laughs> Di ba? Ngayon, dinedepensahan niya pa rin mga kababayan yung sinasabi nilang gentleman's agreement between nung si Who Does It saka si Xi Jinping ng China. No? O, pagpasensyahan niyo na po mga kababayan, medyo maingay. No? Kasi ang dami down there.
Where do I sit?
Ito. Ang daming mga car ano dito, car wash, car windows tinting, no? Kaya maingay, very busy po tong street na to. So biruin niyo, no, balik tayo kay Roque. Dinedepensa niya mga kababayan. Talagang walang humpay. Talagang he wants to justify na hindi daw sikreto yung gentleman's deal ni Digong at ni Xi Jinping. Talagang gusto niya tayong paniwalain doon sa katratyduran nila. Kung hindi secret deal yon, ha? Tandaan niyo mga kababayan, ha? Kung hindi secret deal yon, bakit hindi alam, no, walang masabi si Eduardo Año na siyang secretary ng National Security Council? And take note, ha? Sinabi ni Undersecretary Jonathan Malaya ng National Security Council na hindi nila alam yung secret deal. O ano, Roque, hindi nila alam yung handshake deal ng amo mo o yung gentleman's agreement. Hindi nila alam eh. Tapos sasabihin mo hindi secret? 'Di ba? Dapat nagsalita na yung DND chief niya dati. Sino ba 'yan? Ha? Doon sa Facebook page niya, mga kababayan, <laughs> talagang justifying, no? Talagang gusto niya talagang ipamalita, ipagtanggol na hindi secret yun. Isinapubliko. O ngayon, Roque, ito. Kami, no? Ilan sa mga kasamahan ko na sumuporta diyan kay Digong nung siyang presidente. Alam namin lahat, mostly ang nangyayari sa administrasyong Duterte. Pero hindi namin alam. Naibalita ba? Naisa publiko? Hindi po! Sana kung naisa publiko na yan, ha? Kung kinuha na ng media, kinagat ng media, binalita ng media, ang unang-unang papalag dyan, Roque, alam mo kung sino? Ang mga dilaw. Sila Trillanes, babalikan na kayo. Si De Lima, o si retired Justice, Associate Justice Antonio Carpio, pumalag na sila. Eh wala eh. Maski na i-search mo pa, Roque, wala. Si Digong nung 2016, ang sabi niya lang, ha? Ha? Na magsishift siya ng alliance sa China at Russia through military and economic. Pero wala siyang sinabi na gentleman's agreement. Kaya wag kang sobrang tanggol, Roque, na paghahalata ka. Na sa kakaputak mo, no, lumalabas ang mga sikretong pinasok ni Digong sa China. Na dito napapatunayan, mga kababayan, na sell out kayo. Na marami kayong tinago na hindi alam ng taong bayan. Di ba? Tama mali ako, mga kababayan? Kasi kung alam yan ng publiko, iingay dyan lahat ng progressive group. Baka paimbestigahan pa yan ng Makabayan Bloc sa Kongreso dati. Di ba? Tama mali? Oh. Sige nga, kayo nga mga kababayan, isipin nyo. Kung totoo yung sinasabi ni Roque na isinapubliko, nandyan sa kanyang posting, sa kanyang FB page. Kung isinapubliko, eh di nalaman natin lahat, hindi na tayo magtataka. Oh, di ba? Eh hindi eh. Tinago. Ngayon, itinago dahil disadvantage tayo, mga kababayan. Bakit papayag si Digonggong sa gentleman's agreement na very disadvantage ang ating bansa? Hindi niya po pinotektahan ang ating soberenya, no, na naaayon doon sa constitution natin. Ibig sabihin, nag-traidor talaga siya. Bakit siya nag-traidor? Ha? Ano bang pinangako at binigay ng Chino sa kanya? Ha? Anong binigay sa kanya ni Xi Jinping?
Umoo siya na provision lang, hindi gagawin, hindi i-repair ang BRP Sierra Madre. Gago, no? Tanga. Benta boy din pala. Biruin mo, ikaw, nagdadala ka lang ng pagkain doon. Oo, tahimik. Pero hindi mo alam ang China, gawa ng gawa ng barko. Gawa ng gawa ng mga pangingisdang barko. O ano nangyari? 'Di ba? Gumagawa pa ng military base. O ano nangyari, Digong? 'Di ba luging-lugi tayo? Nang dahil kay Digong, tayo ay talagang kinawawa ng mga Chino. Tapos ngayon ididepensa pa ni Harry Roque. O, di ba? Gago. Sinasaktan ka na, ninanakawan ka na, may sell out ka pang mga leader. Kaya tama lang po yung ginagawa ng Pangulong Bongbong Marcos. We will not coward. We will not bow down. 'Di ba? Titindig tayo. Yan ang hirap sa ibang mga kababayan natin, hindi naintindihan. Wala na pong political color dito. Ang pinag-uusapan natin dito ay ang bayan natin. Walang dilaw, walang green, walang pula, o ano man ang political affiliation nyo. Anti-Marcos kayo, anti-Duterte kayo, dilawan kayo, mga pengs kayo, wala po. Basta pag usaping soberenya, usaping pangbansa, Pilipino tayo. Isang tabi nyo muna yan. Saan na kayo bumatikos sa gobyerno kung tayo ay nanalo na? Dahil ang atin lang pag-aawayan ay kung paano mamuno ang mga lider, anong mga proyekto, programang itataguyod nila para sa ating bansa. Hindi yung tayo-tayo nag-aaway dahil lang sa Chino, dahil kinakawawa tayo. Hindi ba kayo naawa doon sa mga navies natin, mga kasundaluhan natin, sa mga mangingisda natin na inaagawan ng karapatan at pangkabuhayan? Gago kayo kung kakampihan nyo ang mga Chino at ididepensa nyo si Duterte. Mahirap pong depensahan ang ginawa ni Duterte dahil huling-huli sila, mismong China na ang nagsabi. Kaya tingnan nyo, bakit si Roque lang ang nagtatanggol? Bakit walang masabi yung mga nakapaligid kay Duterte? Takot sila eh. Takot sila masisira ang kanilang political career. Kaya si Roque, political suicide na yan. Sira na si Roque. Sabihin ko sa inyo, hindi na makakabangon yan si Roque. Maski na magbalingbing ka pa, Roque, ikaw ang magiging tumbabalentong. Tapos sinasabi niya pa, mga kababayan, ha, ano daw ba ang gusto natin na tahimik daw noon? Maayos daw ang pakikisama. Really? Nung panahon ni Digong, hindi kayo winater cannon ng ilang beses? Di ba? Anong reklamo ng mangingisda? Hindi tinupad ni Duterte ang pangako niya. Di ba? Oh, na-disadvantage talaga tayo mga kababayan. Kaya isipin ninyo, huwag kayong maniwala kay Roque na ngayon daw eh, puro na lang daw away-away.
Tahimik nga. Pero sa katahimikan, may ginagawang kabalbalan. Gago, Roque. 'Di ba? Kala mo nakaisa kayo kay Xi Jinping, kayo ang nadoblehan ni Xi Jinping. Dahil ayaw niyong magdala ng pang-repair sa BRP Sierra Madre, guguho at guguho yan. Naisip mo ba, Roque, yon? Sinabi mo ba yan kay Digong dati? O takot kayo? Di ba? Mga gago pala kayo eh. Oh. Mga animal, di ba? Kaya kayong mga Pilipino, no? Yung mga kapwa natin Pinoy na dumidepensa pa dyan kay Roque, kay Digong at sa China, mahiya kayo. Hindi kayo karapat-dapat na tawaging mga Pilipino. Ang sinasabi ko dito, magkaisa tayo para tulungan ng gobyerno na i-assert ang karapatan natin. Ayaw natin ng gera. Ayaw natin ng armed conflict. Pero kung wala na talaga, yun ang huling, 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 huling resort. Di ba? Pagtanggol natin ang kasirinlan natin. Masasabi nyo bang kayo ay Pilipino pero yung pala nasakop kayo ng Intsik? Ninanakawan kayo ng Intsik? Kinakawawa kayo ng mga Intsik, ng mga balasubas na Intsik? Oh. Diba? Mga sell out eh. Oh. Ngayon mga kababayan, punta pa tayo sa isang Duterte. Ha? Yung kupal at mayabang na mayor ng Davao City. Oh. Ilang kapulisan niya ang nirelieve, ha? Dahil dun sa kanyang war on drugs. Dapat imbestigahan din dyan yung mayor sa kanyang bago niyang chief sa Davao, yung police city chief. Imbestigahan din yun. Dapat kung ako diyan, ipatawag yan sa Kongreso, yang mayabang na mayor ng Davao City at si Kupal. Bakit yung 7 pulis lang? Diba? Sama nyo na yung chief. Grabe eh. Biruin nyo, wala pang 24 hours na dineklara niya yung ano. Uy, ang ingay ng motorsiklo. Wala pang 24 hours, 7 kaagad ang tumumba. Nakakabilib naman yun mga kababayan. 7 ang tumba kaagad. Ibig sabihin, planado. Planado yun. Tapos walang mga body cam na sinasabing nanlaban. Ano ang kawawa naman. Hindi na makakapag-explain pa yung tumumba. Kasi wala na, tumba na eh. Sinong witness na nanlaban siya? Sila-sila lang magkakasamang pulis. Di ba? Buti sana kung merong independent reporter doon. O may mga CCTV. Akala ko ba progresibo ang Davao City? Hindi naman pala. Tapos sasabihin pa na tumaas ang halaga ng droga. Eh? Tapos yung report ng PDEA, bumagsak nga ang kalakalan ng droga. Paano nangyari? Di ba? Parang nangyari. Conflicting. Kumbaga sa akin, dahilan lang yun para ano, alam nyo na, para may maitumba lang. Ganun ba? Tatanong lang ha. Dahilan lang yung war on drugs ni Kupal na mayor ng Davao City para ano, ma-justify yung ginagawa nilang katarantaduhan. Saka paano mo sasabihin napakamahal ng droga ngayon?
Kung napakamahal naman pala sa bayan mo, eh bakit sasabihin mo naglaganap ang droga? 'Di ba? Yung supply of demand lang eh. If the supply is low, mataas ang presyo. Sabi nung kaibigan ko, di ba? If the demand is high, the supply is low, mataas ang presyo. Eh kano sabi ni Baste? Ha? Ang mahal ng droga ngayon, pero nagbalikan, dumami. Oh, eh bakit ang mahal? Madami naman pala. 'Di ba? Wala sa ayos, mga kababayan, isipin ninyo. 'Di ba? Isa lang 'yan ang mentalidad. Meron ba kayong killer attitude? Na pag hindi kayo nakayari, eh, kating-kati kayo para kayong maprapraning, no? Para kayong magwawala, 'di ba? Hindi nga ikaw ang tumumba, yung nagpatumba, no? Ano ba tawag doon? Hindi ikaw yung yumari, ikaw lang ang nagpatumba. Eh, sabit ka pa rin, 'di ba? Kasi ikaw ang nagsabi, 'di ba? I will kill you. Ha? Pasensya ta. O ngayon, pasensya ta ka din. Dahil sana ipatawag ka ng CHR sa Senado. Yung si Hontiveros, saka sa Kongreso. Sige. O hanggang dyan lang po mga kababayan, no? Kaya huwag kayo maniwala kay Roque. Malaking sell out yan si Roque. Tingnan mo, siya lang ang nagdidepensa sa Gentleman's Agreement, wala nang iba. Yung mga kasamahan nila, tamilmil. O, siya lang ang talakitok. O, ito namang si Baste, dapat siya rin isama sa imbestigasyon. Pati yung lahat ng kasangkot dyan. Biruin nyo, hindi na lang yata pito eh. Dumadami pa eh, di ba? O, hindi sa inaano natin, pero due process ang kailangan. Umiiyak kayo ng due process kay Quiboloy, tapos sa mga ganyan, hindi naman mga big time drug lords. Okay sana kung talagang big time drug lords eh. Eh hindi. Ganun din. Hindi nyo pa rin mapigilan. Ganun pa rin. O kayo po mga kababayan, masasabi nyo? Comment down below and don't forget to like and share. Hope to see you on our next videos. Bye-bye. God bless.